Dala ang kanilang palaspas, dinagsa ng mga mananampalataya ang mga simbahan para sa selebrasyon ng pagsisimula ng Semana Santa. Yan ang ulat ni Bien Manalo live. Bien.
Dominic, patuloy ang pagdagsa ng mga deboto dito sa Quiapo Church para sa Linggo ng Palaspas o Palm Sunday, hudyat ng pagsisimula ng Semana Santa. Sa edad na 18 taong gulang, namulat na si Romeo sa pagpapabasbas ng palaspas. Ito na kasi ang kanyang nakasanayan mula sa kanyang mga magulang hanggang sa tinamaan siya ng matinding karamdaman noong 2018. Ito ang mas nagpatibay sa kanyang pananampalataya.
Eh, para sa akin po mahalaga yun eh. Taon-taon mahalaga yun. Kasi nakakatulong sa atin yan eh. Yung iba kasi nakakalimot na sa Panginoon.
Tulad ni Romeo, sa murang edad pa lang ay iminulat na ng kanyang mga magulang si Estrelita Relay sa halaga ng pagpapabasbas ng palaspas. Naging tradisyon na kasi ito ng kanyang pamilya tuwing Semana Santa.
Katulad ko, naniniwala ko sa kanya dahil ito yung kada may mahal na araw, ito ang ginagawa namin pag mahal na araw.
Ayon sa simbahan, sinisimbolo ng Linggo ng Palaspas ang walang kapantay na pagmamahal ng Panginoon sa sanlibutan.
Ang isa sa mga inaalala natin dito ay yung maringal na pagpasok ni Jesus sa Jerusalem, kung saan siya magsisimulang danasin yung kanyang pagpapakasakit. Kaya rin tayo may mga palaspas dahil ito yung ginamit noon pa para tanggapin si Jesus. Itong pinakasentrong itong pinagdiriwang natin ay yung pinapakita dito yung ano eh, yung kahalagahan, yung akto ng Panginoon ng kanyang pagmamahal, ito ay ipinapakita niya sa kanyang pag-aalay ng buhay.
Buhay na buhay naman ang mga nagtitinda ng palaspas sa labas ng simbahan.
Naman din po ako nabenta po, sa awa po ng Diyos. Di naman po siya po mahina po. Ang ginagawa ko po kasi is nag-entertain po ako ng mga tao po, tsaka po binibigyan ko po sila, for example, like sa presyo po, 50. Siyempre nagbibigay po ako ng discount like 40 po, ganun.
Okay naman po siya. Umaarangkada naman, kahit pa paano may kita. Diskarteng mabilis para makabenta. Bigay sa tawad, para kuha ulit, benta ulit, para kumita kita naman.
Dominic, simula nga bukas hanggang sa Miyerkules ay gaganapin dito sa Quiapo Church ang traditional na pabasa para sa taong ito. At yun muna ang update. Balik sa'yo, Dominic.
Alright, maraming salamat, Bien Manalo.